Sila na pala yung ng bu, bu,
Bundok.
sila na pala yung bundok. Maluluto na yun ang bundok.
Mm-hmm. Nasusunog na. Alalya. May ano to oh. Ano yan? Ah, uh, santelmo. Ayan oh. Ayan. Gumagalaw. Dito oh. Saan na yan? Ayan oh, santelmo. Ang laki. Napakalaking santelmo. Oh, di ba? Oh. Umaapoy-apoy. Doon oh, mayroon pang isa doon sa bali tatlo sila, maliit yung dalawa. Ayan oh. Gumagalaw-galaw.
Tama?
Eh, tingnan nyo, may santelmo. Ayan oh.
Ano San Silvo dyan?
Mm. Kakatakot na eh, lumilipad na eh. Pupunta doon sa uh, kabila.
Ay na nga sa ay na San Silmo.
Ayan oh. Oh.
Di kam ano ka dito San Silmo.
Yung santelmo yung uh, kumakain ng tao. Ayan, lumilipad na papunta doon oh.
Di ata nakawait ya pa.
Mm, santelmo wala na, nandun.